Sige okay guys, pila lang ng pila hanggang sa may makagawa ng 30 kills. Eto, 10 years na daw siya nag-aabang. O sakto idol, Putang hindi pa ako nag-ML nun ah. Na. So 30 kills pre, pag nagawa mo, 2,200 pesos. Kaya wag na wag mo sasayangin ng pagkakataon. Napakahirap mabunot. Eto, Gusion ni pre. nasa labi ako ni Boss Wap no? Ano, okay yung kampi. Eh. Walang ganon. A few moments later. Was focus ako sa... So, Aba magpo-focus daw siya guys. Harley po ang gamit ng bida natin. Yung pinakitaan na ng collector skin. Tara tara. lang guys. Ang dili ko kasi yan, bigat ng pin ko kasi dami na ako sa pa yun, nakaka-bad trick. Huwag kayo iya! Yeah. Tara tara tara. Ay, grabe, tinilangin yeah, ko tayo. Kaya, akin pre. Tahimik kasi ako maglaro eh. Kasi yung in, ng betlog ko. Turtle ah. Turtle na lang muna ako, gar. Lord, oh. huli ka. Tapay, tapay. Pop. Ah. Nice. Okay, next pinas si Boss Wack. No. Ah, ipit. Nice one. Nice one, Boss Wack. Lord. Boss, bớt bớt Ruby Ruby bóng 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 Nice right one. Sabi <laughs> si Wack mo mag ML, palong palo. Hindi na 3 days. Hop, tayo. Tamang pitas lang, tapos balik. Oh, balik lang. Eh, aray. Hop, hop, hop. na ako. Okay. <laughs> Bye. Ay. May puto na Ay, nice, dad. Nice, dad. Ha, tabalik, dad, pa. Eh, nice dodge! Nice dodge! Hah, nabalik dodge ko! Nice! Salamat, salamat sa pag-iibig sa Libo! May 8 kills na tayo, pre! 20, ano na lang, 22 na lang! <laughs> Huwag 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 pre, huwag muna natin po spray 30, 30 kills pre, 30 kills lang Ay 30 kills ba? Oo okay. oh, 30 Okay, hindi na tsaka out eh Pwede ka Ayan ka tayo yung sun Woo! Woo! Tay, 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 tay. Razor lang ako ngayon, 17 Diyan ba't nag-load? Diyan ba't nag-load? Diyan ba't nag-load? ito ko ah. Gilang pre. Isang tayo. Kung anong kid. Ah, hindi ako mapapatay dyan pre. Oh. Ito sa Ang init ng ano. Ito, Grabe si Mumpa. O, tapusin na ito. Pre, huwag nyo muna po spray. ang aga ng 7 minutes pre, ano to? MPL? MPL? Huwag muna. Ang, <laughs> anyway, um, ito lang yung edit na yung oh. ultimate. Para, ma-reflect ah. yung damage. Tagal, tagal mag-ultimate. Nubasagod no, yung Tore, grabe Bilis ng laro Boss Wack Ang bilis ng laro, Boss Wack Grabe naman sa labi mo Ganito pala mga kalaban dito Hindi <laughs> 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 man na ako nakakais dun Huwag <laughs> mo natin tapusin, Bart Sige, sige, sige Ayun, huwag niyo na ipatay Ay, patay. Tapusin. Huwag niyo tapusin, huwag niyo na nalakasin. 20 pa oh. Kailangan pa ng 20 oh. na, wag muna, wag muna. Bart, mamay niyo. Hindi Jerry. Drop. Kuna Bart. Kapi kayo Bart. Tignan mo stock ko. Tignan mo stock ko. Tignan mo stock ko. Nakapaka 5 man set ako.

Ayaw paawat Ayaw, Ayaw. Ayaw paawat, pre Ayaw paawat Magle-large na, magle-large na, magle-large na Ay, mag-iisagdahan na yung ano Tukos sa Thunder Belt Nakakot oh, Puto, mali yung seconds ko Ay, ba, reward wait, wait. pag nakuha mo yung 30 kills May skin ka? Hindi, <functional> pre, 2,200 yun pre Taya 2,200? GARGOS, ARA uh, Hindi ko i-end, eh, basta bala ako Oo! Akin, akin Yun, hindi na ako put Palong-palo eh Grabe talaga to si Anos, si Kuya Masal No, pre Kuya San? Grabe na po Grabe eh. ko naman Kapag hindi na mag-uwi ka, mag-uwi ka Ano, mag hindi ka oh, ala? Wala Ayun 30 kills oh Ay Boss walk no, namatay <laughs> So Wait lang bot, wait bat. Bird, walang ulti ming Bird 5 mat up, bird. mat Micro, micro oh, set. <laughs> <napaka> <laughs> ah, Napaka... kah? Ah, ah Ah, nakapagaling ko talaga. Uy, grabe ka. Tumunod. Uh. Boss, baka makamba ka. Diyan, boss. Uy, mo na ako, boss. No, wala na akong buhay, boss. na kayo, thank you. Boss. So, ko na lang sa inyo, magtag isa kayong MACDO. MACDO. MACDO, pre. MACDO. Ito. Malaga, manalo yeah. sa Labyrinth pack. okay Uy, ito, pwede ito. Sakit. Ang sakit ng Lord. Grabe naman, man, boss. Ay, ah, hey, sorry, pwede. akin. Okay lang, okay <laughs> lang, bud. Okay lang. Malagang masaya tayo ngayon, December. <laughs> <laughs> Mag-December na tayo magbigayan. Enough. Boss, ako no. Sabi to ay putang sakit ng kiblat! <laughs> sakit. Wala. Yung stack mo. 83. Pa-100 mo. Pag na-pa-100 yung ano, standard din balato. Uy, walang mag end Walang mag end Wala na. And the bite and the nisandali. Na SG boss walk. Wala eh. Ito sila yung kinaya. <laughs> end ni ano, in end ni ano ni Sandali. Oh, ayun guys, may ka talaga pag may kupal na kakampi. Eh. Nice G boss, nice G. Nice try, nice try. Oh, in end boss eh, malas. Nice G boss, nice G. Good night, love you.